Kumusta, mga ka-atletiko? #PaboritongAtletiko ulit tayo and shoutout sa inyo, mga sis! Ngayon, itututok natin ang spotlight sa fan request ni Cici Mayren na may lubos talagang love for her idol na kitang-kita naman sa pag-flood niya ng comments. So, ito na ang request mo at ng iba pa nating mga ka-atletiko. Pag-usapan natin si Ced Domingo. Si Celine Eliza Domingo o Ced ay isang Pilipinong manlalaro ng volleyball na nakagawa ng pangalan para sa kanyang sarili bilang isa sa mga pinakamahusay na middle blockers sa bansa. Nanalo siya ng maraming parangal at kampyonato sa iba't ibang liga. Nakapaglaro siya sa UAAP, Premier Volleyball League at napabilang din sa pambansang koponan. Ngayon, hinaharap niya ang bagong challenges with the Nakhon Ratchasima Women's Volleyball Club, isang professional volleyball team sa Thailand. Mula sa General Trias Cavite at Bethel Academy, nagsimula maglaro ng volleyball si Ced noong bata pa siya kasama ang kanyang sisterette na si Cyril na volleybelle din. Hinasa niya ang kanyang kakayahan sa University of the East bilang rookie captain at kalaunan ay nagpakitang gilas naman sa Far Eastern University nang pangunahan niya ang Lady Tamaraw sa runner-up finish at isang bronze medal sa UAAP sa Season 80 at 81. Kinilala siya bilang best blocker sa UAAP Season 80 at ang first best middle blocker sa PVL Collegiate Conference noong 2018. Noong 2019, sumali si Domingo sa Creamline Cool Smashers, isa sa mga pinakadominanteng koponan sa PVL. Agad siyang naging mahalagang bahagi ng tagumpay ng koponan na nagambag sa apat na PVL title sa nakalipas na 5 taon. Naging isa rin siya sa mga nangungunang middle blockers sa Pilipinas na nakatanggap ng Finals MVP Award sa 2022 Invitational Conference at ang Best Middle Blocker Award sa 2023 edition. Lupit, 'di ba? Nagkaroon din si Domingo ng pagkakataon na itaas ang bandila ng Pilipinas nang siya ay napili bilang team captain ng Philippine Women's National Under-23 Volleyball Team na lumahok sa 2019 Women's Volleyball Core Royal Cup na ginanap sa Thailand. Nakalaro din siya para sa senior national team sa 2023 Southeast Asian Games kung saan ang Pilipinas ay nagtapos sa ika-4 na pwesto. After achieving so much sa Philippine volleyball scene, nagpasya si Ced na ituloy ang kanyang mga pangarap sa ibang bansa at lumagda sa Nakhon Ratchasima VC, isang koponan na naglalaro sa Thailand League at isa lang naman sa mga pinakakompetitibo at prestiyosong volleyball league sa Asia. Si Domingo ay ilan lang sa mga Pilipinong manlalaro ng volleyball na naglaro sa ibang bansa.
Sinundan niya ang mga yapak nina Jaja Santiago, Dindin Santiago Manabat, Mylene Paat, MJ Phillips at Iris Tolenada na lahat ay naglaro sa Japan, Thailand at Korea. Bago siya umalis, sinabi ni Domingo na siya ay excited and grateful sa pagkakataon na maglaro sa Thailand at umaasa siyang matututo mula sa mga magiging karanasan niya sa bagong liga habang mapapabuti din ang kanyang kakayahan. Nagpasalamat din siya sa kanyang dating koponan na Creamline Cool Smashers. Salamat daw sa kanilang suporta at pag-unawa. At thank you rin daw sa kanyang mga tagahanga at kanilang patuloy na pagmamahal at encouragement. Nangako siyang ibibigay ang kanyang pinakamahusay na laro to make the Philippine country proud. Ngayon, ongoing ang mga laban sa bagong liga ni Ced and we wish her all the best. Ang paglipat ni Domingo patungong Thailand ay hindi lamang isang personal milestone, kundi pati na rin isang patotoo sa lumalagong pagkilala at respeto para sa mga Pilipinong manlalaro ng volleyball sa international scene. Kaya saludo tayo dyan kay Cel. Ayan mga ka-atletiko, may gusto pa ba kayong pag-usapan natin? I-comment mo na ang recommended topics ninyo.